Sumulat na ang Department of Transportation sa Kongreso para hilingin na mapondohan ang ilang railway project sa bansa. Ito po ang sinabi ho ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, kasunod na rin po ng zero funding sa railway sector para ho sa susunod na taon. Anya, ipinaliwanag nila sa Kongreso kung gaano kaimportante yung mga nasabing proyekto at umaasa po silang mapagbibigyan ang kanilang hiling.
Sinabi namin sa kanila na kami po'y susulat sa Kongreso by way of department initiative at kung pwede namin ulitin ang request para mapondohan ang mga to.
Mhm. Hmm.
At ang sabi namin naman na sa atin ng Kongreso, sige, sulatan nyo kami at uh, ma- baka magawan namin ng paraan. So kami po'y umaasa kasi madami pong mga priority programs ang kagawaran ng transportation, transportation pero hindi po nabigyan ng pondo.
Mhm. Eh, pe Yun.
Mas lalo na po yung mga riles natin.
Sinabi pa ni Lopez na sakaling hindi mapondohan ang mga railway projects sa susunod na taon, eh maaari itong maantala.
Unang-una, kapag walang nakaprogramang budget, aasa lang tayo sa unprogrammed funds na sinasabi po ng ating uh, budget, no?
Mm. Mhm.
Ang problema po kasi sa unprogrammed funds, unahan po yan. At uh, usually, unahan po yan at uh, lahat po ng departamento at nangyayari lang yan use, uh, most often than not the second quarter of that year.
Yes.
Kasi doon pa lang pumapasok yung mm-hmm. kita ng gobyerno.
Tsaka madalas, paring Melo, yung unprogrammed funds na yan, mm. eh, naunahan sila ng mga mambabatas dyan eh. Tinig po ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez.